Bakit nga ba hindi na gumawa si Doctor Wu ng isa pang Tyrannosaurus Rex sa Jurassic World? So, I have a theory kung bakit hindi na siya gumawa ng T-Rex sa Jurassic World. Unang-unang dahilan kung bakit hindi na siya gumawa is dahil sa project ng Scorpius Rex. So, 'di ba? There's a lot of Tyrannosaurus Rex genome na napaka-consuming sa kanyang project. So, ayun na nga, natapos na yung project at ipinakita ito ni Mister Masrani, pero hindi nasiyahan si Masrani dahil nga napakapangit ng dinosaur na to. Napakapangit para i-display. And number two reason, at dahil nga doon, I mean, na gumawa ulit ng bagong project si Doctor Wu na yun na nga yung Indominus Rex. So medyo na busy si Doctor Wu na gumawa ng panibagong hybrid, hindi niya nagawan ng Tyrannosaurus Rex na bago si para sa Jurassic World. So I think na gusto ng tao na more, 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 more attractions para mabusog ang kanilang mata, more money. So, ayun. So, the other reason is um, mahi- matagal, matagal mag-hatch ang egg ng Tyrannosaurus Rex. Approximately maybe twelve months or something. So, ayun lang. Yun lang nga guys, yun lang yung theory ko kung bakit hindi na gumawa si Doctor Wu ng panibagong dinosaur na Tyrannosaurus Rex. So, see you in the next video.